Samantala, isa pang biktima ng tanim-bala ang humingi ng tulong sa National Bureau of Investigation o NBI. Kinilala ang biktima na si Jose Marie Paz Trias. Ayon kay Trias, hating gabi ng October 27 nang harangin siya ng dalawang NAIA personnel sa Terminal 3 dahil may nakita umano sa scanner na bala sa kanyang backpack. Kalaunan, inalok umano siya ng isa sa dalawang NAIA officer na aregluhin na lamang nila ito. Hindi siya pumayag sa alok at nagsabing handa siyang makulong at maiwan ng kanyang flight. Matapos na humingi siya ng tulong sa isa sa kanyang kakilala, ay pinayagan na siyang makalipad ng NAIA officer na nagsabing huwag na lamang ikuwento sa iba. Lumapit si Trias sa NBI upang ireklamo ang tatlong NAIA personnel na ng biktima sa kanya na nakasuot umano ng light blue uniform.
Ayun nga po, nakakapagtaka nga. Parang paulit-ulit na, sige pa rin sila. So, nakakahiya kayo sa Pilipinas, kayo yung nagbibigay ng kahihiyan sa sarili nating bansa.